Rich, please choose a square.
Isara mo!
Isara mo, and please choose a Gangnam, bukod kay Amor.
Si Mister Jose Manalo. Para manalo kami.
Tama, win-win yan.
Bagay.
Mayaman na, win-win pa.
Oo.
Rich and Winwyn. Jose Manalo. Ganda ang combination. Narito ang tanong. Noong twenty thirteen, pinasara ng pamahalaang Netherlands ang walong kulungan sa iba't ibang bahagi ng kanilang bansa dahil...
Sa bagong constitution nila. Pinasara. So, ito, seryoso to, ha? Makinig kayong dalawa. Kasi pag hindi kayo nakinig, ibig sabihin, hindi nyo napakinggan yung sinabi ko. So, kaya pakinggan nyo mabuti. Yan yung bagong constitution nila, pinasara yan. Kaya pinasara, sa anong kadahilanan, yun ang hindi ko alam. Basta pinasara nila.
Alam mo, nakinig pa kami sa'yo, wala naman palang kwenta.
Bakit pinasara? Dahil bagong, di ka nakinig.
Bakit nga? Bagong? Nakinig ako.
Ano sabi ko? Dahil sa bagong con, yun.
Constitution.
Kaya pinasara dahil yun.
Sa bagong constitution. Alien.
Pinasara yan kasi kukonti yung kriminal. Marami pa yung gwardiya eh. Ayun lang, oo. Ay, ang babait ng tao dyan eh. Kaya pinasara nila.
So bakit pa sila magkakaroon ng kulungan kung wala namang ikukulong?
Oo, so ano.
Kaya nga pinasara na kasi wala na maikukulong eh.
Oo.
Oh, oh bakit?
Kaya,
So, yun din ang sagot mo?
Eh, pinapaliwanag ko lang.
Amor. Saan ka ba pupunta?
Dito. <laughs> Ah, alam mo, pinasarado yan kasi para magkaroon... Ay, mm, dito ka lang. Ang, sabi ko sa'yo, matulog ka ng tanghali.
wild, wild.
<laughs> Kaya pinasarado yan dahil kasi nirelocate yan. Hinanap ng bagong relocation para mailayo sa komunidad. Maniwala kayo sa hindi. Alam mo, pupunta nga ako doon eh.
<laughs> Saan nilipat yung kulungan?
Ah, basta, nirelocate. Hindi ko nga alam eh. Kaya nga, kaya nga ako naglalakbay para hanapin sila ngayon. <laughs>
Rich, ang sinabi ng pinili mong Gangnam na si Mister Jose Manalo ay dahil sa bagong konstitusyon. Is it a fact or a bluff?
Bluff!
Bluff! Bluff na bluff na?
Bluff na bluff!
Ako. Bluff nga ba ang pagpapalit ng bagong konstitusyon? Bluff board, please reveal.
Galing mo!
Ang galing mo daw, Winwyn. Because of that, you have three thousand. At narito po ang fact, dahil wala raw masyadong krimen sa Netherlands, tama si Brod Pete, nagpasya ang government nito na ipasara na lang ang walong kulungan dahil kulang naman ang kriminal. Ang ganda ng problema nila, no?
Oo.